Isinagawa ng Senado ang investigasyon sa pag-alis ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Humarap sa pagdinig ang kapatid ng dating alkalde na kabilang sa napabalik sa bansa matapos maaresto sa Indonesia. Hingi tayo ng update mula kay Daniel Manalastas. Daniel? Daniel?
Kanyang kasamahan. Humarap sa pagdinig si Shiela Guo, ang sinasabing kapatid ni dating Mayor Alice Guo. Isa-isang idinetalye ni Shiela Guo sa mga senador kung paano siya nakalabas umano ng bansa at kinumpirma niya na kasabay niyang umalis ang kapatid na si Alice at si Wesley Guo. Base sa pahayag ni Shiela Guo, gumamit umano sila ng barko. Sinundo raw sila sa bahay ng isang van. Pagkatapos ito, bumiyahe sila ng ilang oras at sumakay uli sa tapos ito na tila isang fishing ship. Sumakay pa sila sa isa parang panibagong barko na kulay green o kulay blue. Patungo na raw itong Malaysia. Ayon naman sa Bureau of Immigration, nang ma-examine nila ang passport ni Shiela Guo, nakita nila na may stamp ng Malaysian Immigration, stamp of arrival, pero wala silang nakitang Philippine Immigration stamp sa kanyang departure ng bansa nang hindi dumaan sa regular na proseso. At sa ngayon, Ninya, ay patuloy naman tinatanong ng mga senador ang iba pang government agencies kung paano nga talaga nakalabas ng bansa si dating Mayor Alice Guo at iba pa niya mga kasamahan. Ninya?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.